Magandang araw mga kaaksyon. Kapag may tanong, may sagot, may solusyon at posibleng may aksyon. Ako po si Jopet Sison at welcome po sa Aksyon Center. Tuloy po natin sa katanungan. Ang unang katanungan, may asawa po akong seaman na matagal na wala. Ang alam ko po, patay na siya dahil halos pitong taon bago ulit nagpakita. Ang problema, may kinakasama at anak na rin po ako sa iba. May habol po ba siya? Hatiin po natin ang inyong katanungan. Ang sabi po ninyo, ang alam ko po ay wala na siya o patay na siya. Importante po yon dahil sa batas, pinapalagay na patay ang isang tao kung nawala ng pitong taon. Yan po yung bago sa Civil Code. Nung nagkaroon ng Family Code, apat na taon na lang po na nawawala, maaari nang ipalagay na namatay. Pero kapag ang pinag-uusapan po natin ay kasal, habang buhay po kayong kasal at ang maaari lamang magdeklara na walang bisa ang kasal ay ang korte. Kaya't kung nawawala ng apat na taon, maaari niyong ipalagay na namatay na ang iyong asawa pagkatapos ng apat na taon, pero kailangan po ninyo ng deklarasyon ng korte, kaya't pupunta pa rin po kayo sa korte. Ngayon, kayo ay kasal pa. May habol po ba siya? Ang sabi po ninyo, may kinakasama kayong iba at kayo ay may anak na. Dahil sa Pilipinas, kapag hindi nadeklara na walang bisa ang kasal, kayo ay kasal pa rin. At kapag kayo ay kasal at may kinasama kayong iba, yan po ay pinagbabawal na batas ng batas. Yan po ay maaaring ituring na adultery at ang patunay po dyan ay iyong pakikisama sa iba at ang inyong pagkakaroon ng anak. So ang dali pong patunayan na kayo ay nag, uh, hindi naging loyal sa inyong asawa dahil po kayo ay nagkaroon ng anak. So malinaw po, pagpapalagay na namatay na ang isang tao, apat na taon po at kailangan ng deklarasyon ng korte. Kapag kayo ay kasal pa, hindi kayo maaaring magpakasal muli sa iba o hindi kayo maaaring makisama sa iba dahil yan po ay ituturing na adultery. Pangalawang tanong, hiwalay po ako sa asawa ko, pero bago kami maghiwalay, nagkautang ako sa bangko ng malaking halaga. Sinagot po ng biyenan ko pero ang kapalit, sa kanya magstay ang anak ko. May habol po ba ako sa biyenan ko? Maganda po yung katanungan. Hatiin po natin muli. Nagkautang siya, ang sumagot sa kanyang utang ay ang kanyang biyenan. Ang kapalit, Ang anak niya magsistay sa biyenan niya. Ang pagbabayad ng utang, kung yan ay kusang ginawa at may kasunduan ng uh, biyenan mo, maaaring gawin po yon. Maaari niyang bayaran at mawawala na ang inyong utang. Ngayon, yung kasunduan ninyo na magsistay ang anak mo sa biyenan mo, yan po ay maaari pong gawin kung papayag kayo. Pero sa batas, ang pangangalaga sa mga anak ay nasa mga magulang, natural na magulang, parehong nanay at tatay. Kaya't kung pagpipilitan ng biyenan at ilalagay niya sa kasunduan na dahil lang binayaran niya ang utang ay kailangan mag manatili sa kanya ang kanyang, ang kanyang apo, hindi po maaaring ilagay sa kasunduan yon. May karapatan ang magulang, nanay at tatay na mangalaga sa kanyang anak. Kaya't may karapatan po kayo na hindi sundin yung kasunduan pong yan. Pangatlong tanong, active po ako sa dating app. Meron po akong nakachat na gwapo sa picture, pero nung nagkita po kami, hindi siya yung nasa picture na pinadala niya. May pananagutan po ba siya? Ang maikling sagot, may pananagutan po siya. Sa ibang bansa nga po, ang tawag dito ay uh, phishing. Phishing, kaya pa ang paggamit po ng identity ng ibang tao at paglalagay nito sa internet, paggamit ng app, yan po ay pinagbabawal ng batas. Noon po, bago ang cyber law, yan po ay tinatawag na estafa, paggamit ng identity ng ibang tao at panloloko sa ibang tao. Uh, ngayon po, dahil meron na tayong cyber law, yan ay identity theft. Yan po ay pinagbabawal ng batas at maaari po kayong makulong kapag ka ginamit ninyo ang identity ng ibang tao. Kaya't ang maikling sagot, oo, may pananagutan siya. Pang-apat na katanungan, twenty years na po kaming magkasama ng partner ko. Minsang naospital siya at naging seryoso ang kondisyon. Pero dahil wala na po siyang contact sa pamilya niya, ako na sana ang magdedesisyon at pipirma. Pero hindi po ako pinayagan. Ano po ang pwedeng gawin sa sitwasyong ito? Importante po na malaman natin na ang uh, kalusugan ang magdidikta po niyan ay ang pasyente. Karapatan po niyang alamin kung ano ang nararapat para sa kanya at karapatan niyang magdesisyon para sa kanyang sarili. Ngayon, kung may mga pagkakataon na hindi na niya kayang magdesisyon para sa sarili niya, meron po mga tinatawag nating representative na maaaring magdesisyon para sa kanya. Sa ating pong batas, mayroon pong uh, hierarchy o order ang mga magdedesisyon. Una, yung iyong asawa. Kapag hindi na makapagdesisyon ang pasyente, ang magdedesisyon para sa kanya ay ang kanyang asawa. Pag wala ang asawa, ang mga anak na nasa tamang edad.
Pagkatapos po nun, ang mga magulang niya. Pagkatapos nun, ang mga kapatid kung meron. At pagkatapos nun ay guardian. So lima po. Kapag ka wala yung panlima, papasok na po ang korte. Kailangan na po magdesisyon ang korte para po sa pasyente. Doon po sa sitwasyon na binanggit ninyo, kayo ay uh, live-in partner, kinakasama lang po. Hindi po kayo kasal, kaya't hindi po kayo legal na matuturing na asawa. Kaya makikita po natin, wala po kayong karapatan na magdesisyon para sa inyong kinakasama. Ang maaari po ninyong gawin, kung wala na po talaga yung mga binanggit natin na mga tao doon sa hierarchy na sinabi natin, pupunta na po kayo sa korte upang korte ang magdedesisyon para sa pasyente. Ikalimang tanong, dalawa po kaming magkapatid. Kahit papaano, may naipundar pong properties ang mga magulang namin bago sila nawala. Nung ipapatransfer na po namin ang mga titulo, may lumalabas na anak daw po ng tatay namin sa ibang babae. May habol po ba siya? Opo, may habol po ang ilihitimong anak. Kung siya ay anak sa ibang babae, kasal po siya ng nanay ninyo, may habol po ang ilihitimong anak. Ang share po ng ilihitimong anak ay kalahati sa mamanahin ng lehitimong anak. Kaya't kahit may karapatan siya, kalahati lang po ang makukuha niya. Kaya po't kung siya ay nagki-claim, maaari po ninyong uh, kwentahin kung ano ang kabuuang properties o ari-arian ng yumao. Magmula po sa kabuuang properties, may karapatan po yung ilihitimong anak sa kalahati ng mamanahin ng lehitimong anak. Pang-anim, niregaluhan po ako ng ex-girlfriend ko ng sasakyan. Sa akin daw po yun. Pero nung nag-away at naghiwalay kami, sa kanya pa rin pala nakapangalan. Wala rin pong deed of donation o ibang kasulatan. Kinasuhan po ako ng carnapping. May basehan po ba ang kaso? Importante po sa mga transaksyon, lalong-lalo na sa sasakyan at lalong-lalo naman kung ang pinag-uusapan natin ay mga lupa, kailangan po yan ay nakasulat. Ang kasulatan po ang pinaka-ebidensya ng uh, transaksyon. At kung merong kasulatan, dyan po mapapatunayan kung sino ang tunay na may-ari ng binabanggit ninyong sasakyan. Maaari pong depensa na merong verbal na usapan para naman po maiwasan ninyo yung kasong carnapping, pero kailangan pong patunayan nyo yan sa korte. Pero importante, ang basihan ng pag-aari ng sasakyan ay ang dokumento na nakasulat at yan po ang patunay na kung sino ang may-ari sa sasakyan.
Pangpito, matagal ko na pong gustong makipag-break sa boyfriend ko. Hindi ko po agad nagawa dahil nagbanta siya na ilalabas niya yung mga intimate videos ko. Pumayag lang siya dahil pinagbabayad niya ako ng mga fifteen thousand pesos. Pero nilabas pa rin niya. Ano po ang pwede kong ikaso sa kanya? Krimen po ito. Ang ginagawa po ng, ah, boyfriend nyo ay ex-boyfriend mo ay isang krimen. Ito po ay pinagbabawal ng anti-privacy law, pinagbabawal ng cyber law, kaya't maaari po siyang kasuhan ng harassment, ng violation ng, ah, cyber law, at maaari po siyang makulong dahil dito. Maaari po kayong magpatulong sa, eh, N B I para naman po makapagkalap ng ebidensya kapag nais po ninyong magsampa upang, ah, makakuha po ng sapat na batayan para magsampa po ng kaso laban sa ex-boyfriend ninyo. Pangwalo, may nakilala po ako at naging girlfriend ko. Magpo-propose na sana ako pero nang mag-meet ang parents namin, magkamag-anak po pala kami. Legal po ba na magpakasal kami? Sa atin pong batas sa Pilipinas, bawal ang, ah, magpakasal kung nasa, napapaloob sa fourth civil degree of consanguinity. Ibig sabihin po nun, kung kukwentahin natin, ang isang si-, ang isang degree ay ako sa tatay ko, tatay ko sa lolo, yan po ang second, lolo pababa sa tiyuhin ko, at tiyuhin ko pababa sa pinsan ko. So, apat na pagdugtong-dugtong, yan po ang fourth civil degree. Kaya po, bawal magpakasal ang first cousins. First cousins. Pagka lumampas na po doon, pinapayagan na po ng batas. Kaya kayo po ang magdedesisyon sa tunay na pag-ibig. Tingnan po ninyo ang inyong relasyon kung kayo ay first cousins. Pangsyam, may ka-live-in po ako dati. Pareho kaming babae. Nung buhay pa siya, pinagtulungan naming magpatayo ng bahay sa lupang nakapangalan sa mga magulang niya. Nung namatay na yung ka-live-in ko, pinapalayas na po ako ng mga magulang niya. Ano pong habol ko? Tingnan po muna natin kung ang inyong kasunduan, lalong-lalo na sa pagpap- pagpapatayo ng bahay, ay may kasulatan. Importante po yon dahil yan ang inyong patunay kung ano ang inyong kontribusyon doon sa pinatayong bahay. Kayo po ay parehong babae at sa batas po natin hindi po maaaring magpakasal ang, ah, parehong kasarian. Kaya't ang inyong relasyon ay maituturong na common relationship. At kapag po common relationship, ang inyo pong, ah, mga ginastos, kung mapapatunayan ninyo, ay common ownership din ninyo. Kung pareho kayong nagpundar sa bahay, maaari po ninyong paghatian po yon at may karapatan kayo sa inyong kontribusyon sa bahay po na yan. Importante lang po na ang inyong kasunduan ay nakasulat dahil kung wala, uh, mahirapan pong patunayan at mahirapan po tayong magkaroon ng ebidensya para po sa claim natin sa ginastos natin sa bahay po na yan. Pangsampu, single po ako, graduating from college. May nanliligaw po sa akin na dati kong kaklase pero ilang beses ko na pong hinindian. Lagi pong nagme-message sa akin at nagtatanong kung nasaan ako at anong ginagawa ko. Binlock ko na po siya pero nilalapitan pa rin ako dahil pareho po kami ng school. Medyo weird at nakakatakot na po. Ano po ang pwede kong gawin? Ito po yung tinatawag nating stalking, harassment. Yan po ay ipinagbabawal ng batas. Isa rin po yung krimen. Kaya't maaari po nating sampahan ng kaso. Kung binabanggit ninyo na kayo ay nasa eskwela, maaari po nating i-report sa school authorities para po aksyonan ng paaralan. Ngayon, kung menor de edad, maaari pong uh, ibigay sa atensyon ng kanyang mga magulang upang mapagsabihan din po ang uh, bata. Bawal po ang stalking, bawal po ang harassment, kaya yan po ay maaaring sampahan ng kaso. Mga kaaksyon, yan po ang sagot sa inyong mga katanungan. Sana po nakatulong ang Aksyon Center at lagi po ninyong tatandaan, kapag nasa katwiran, ipaglaban mo.